Adi, ba't nag Overheat ang sasakyan?
Ah, maraming possible reason kung bakit nag-o-overheat yung sasakyan. Number one dyan, posibleng walang coolant. Pangalawa, may, may sira dun sa ah, radiator motor. Yung pangatlo, pwedeng may problema sa oil.
O de, paano yun pipigilan yung overheat?
So, ang pagpigil dyan, syempre, constant na checking or preventive maintenance. Like for example, sa coolant, so dapat constant din chine-check yan at kung napapansin nila na nagbabawas, eh hanapin nila yung leak. Then yun, ganun din naman, bawa yung mga radiator motor o yung blade, chine-check din dapat yan kung kailangan palitan or halimbawa doon sa mga engine na may blade sa engine, check yung silicone. Then yun, yung oil, dapat uh, chine-change oil talagang mabuti yung sasakyan. Kumbaga, sinusunod yung recommended na P M S para maiwasan din yung pag-overheat.